I'm looking at yung record nyo dun sa mga na-author nyo nung congresswoman kayo, di ba? Yung Rent Control Act, Juvenile Justice and Welfare Act. Pero this time, and many others, pero this time po sa Senado, ano yung talagang gusto nyong pangunahing tutukan or isulong na panukalang batas?
Well, kung nakapatungkol sa sektor, syempre noon pa talagang karga ko na yung OFW. So isa yan, paparami ng bilang ng ating mga kababayan talaga dahil sa kawalan ng trabaho dito, pumupunta sa labas ng bansa. Marami dyan, kababaihan din. So kailangan nila talaga ng karampatang serbisyo. So the first thing that I will do is investigate. Ano ba itong ginagawa <laughs> ng ating mga ahensya na nakapatungkol sa OFW at ang kanila bang serbisyo ay talagang umaangkop, no? De kalidad ba? At ang, siyempre, at the end of the day, ang gusto natin doon sa mga OFW, magkaroon ng trabaho sa loob ng ating bansa, hindi sa labas. Ang isa pa, and this is really not very much articulated, ano, sa mga kampanya for many electoral processes before, yung kaugnay ng independent foreign policy. So that is also my priority, lalo na ngayon na napakatindi na ng banggaan ng mga malalaking bansa at tayo ang nasa sentro dito sa Asia, no? At sa ngayon, yung ating bansa ay mukhang pag sa ano sa punto de vista ng US ay importante sa kanila at ginagawang isang malaking military base ang Pilipinas, no? Sa pamamagitan ng EDCA sites, meron na ngang missile dito ang US. At the same time, doon naman sa West Philippine Sea, eh, tinatayo naman ng mga military structures ng China. So itong mga ito kailangang mawala. And we should have an independent foreign policy na and we should be non-aligned in relation to itong mga nagbabangayan ng mga bansa.